Pocket lechon, lechon balat, lechon budget meal, lechon na gagawing una, lechon na empanada o kung ano man ang atake na paano nyo siya makikita, yun po ang gagawin natin. Tatahiin natin yung mga side, papalaman natin yung niluluto ni Mother. Kung trip nyo yung mga sisig na medyo smoky, ako prefer ko tong ganito eh, medyo nasunusunog ng konti. Dahil ang sisig naman talaga ay naimbento dahil aksidente itong nasunog. Pocket lechon, lechon balat, lechon budget meal, lechon na gagawing una, lechon na empanada o kung ano man ang atake na gagawin natin ngayon at paano nyo siya makikita, yun po ang gagawin natin. Pero ang pagkakaiba nito, lalagyan natin siya ng isang pulutan at saka isang ulam na palaman. Kasi dalawang pirasong lechon balat po ang hinanda natin sa episode na to. Gagawa tayo ng parang ganito, isasara natin, tapos isushoot natin dito yung mga ulam na gagawin natin. Tawagin natin kung sino ang guest na magluluto ngayong araw. Yung iba sa inyo ay pamilyar, yung mga bago, ito po si Mother. Si Mother po ang nagluluto para sa aming pamilya. Hindi po si Mother ang nanay ko, pero si Mother ang nanay ng bahay namin at nag-aalaga sa mga anak ko. Mother, anong iluluto mo sa amin ngayon?
Lutong bahay.
Oo, simplihan lang.
Torta ng mga Kapampangan.
Anong unang gagawin? Kasi meron kang giniling dito, tapos mga hiniwa-hiwa na, no?
Lagyan ko ng konting paminta, tapos konting toyo.
Okay. Ayan yung minamarinade yung baboy bago gisahin, kung tawagin namin ay torta. Tortang giniling. Wala naman siyang itlog pero torta.
Lagyan ng kalamansi, kahit na konti lang para sumarap sa karne.
Ah, hindi lahat yan.
Oo. Pagkatapos, haluin.
Mm-hmm. So para din siyang menudo mga Kabs na sa version namin minamarinade muna bago siya igisa. Yan naman Mother, dahil giniling naman yan, kahit five minutes lang na marinate, kakapit naman yan. Ano? Ngayon, pinainit ko na yung kawaling gagamitin mo, Mother. Ako ang assistant mo today.
Lutuin muna yung patatas kasi kailangan mapirito to. Kasi masisira kapag sariwa mo nang nilagay.
So, isang tip din mga Kabs, habang piniprito ni Mother to, kapag ka napaaga yung pagbabalat nyo at nakatambay lang yung patatas, lagyan nyo ng tubig para hindi mangitim.
Sabay ko na rin yung karot sa patatas.
Okay. Garantisadong luto ang patatas at carrots kung piprituin muna, pampahaba ng buhay para hindi mapanis agad. At bukod dyan, Mother, meron tayo ditong itlog ng pugo o quail egg, yung pang kwek-kwek. Yan po yung ihahalo mamaya. Pero hindi natin yan piprituin.
Malambot na yung patatas at carrots. Tanggalin na natin. Ngayon po, lagay natin yung bawang.
Bawang.
Ito pong bawang na to, isang buo to. Kasi nga sa luto, kailangan maraming bawang para masarap.
Itong giniling ni Mother, isang kilo. So, isang buong bawang ang nilagay.
Ayan po mga kabsa, kulay brown na yung bawang. Lagay natin ng sibuyas, giniling na, na nakatimpla na sa kalamansi, toyo at paminta. Prituin mo muna po natin para maalis yung Maluluto po yung karne.
So habang ginigisa ni Mother yan, balik muna tayo dito sa mga balat na pinakita ko kanina. Papansin nyo, balat lang talaga siya, tapos pagbaligtad mo, eh, wala na siyang laman. So, literal na yung balat ng baboy, yung medyo parang back part. Gagawin natin siyang parang unan, no, throw pillow, o parang empanada. Eh, pinantay ko na yan kanina. So pag tinupi mo, ganyan siya, flat. Ang gagawin natin, tatahiin natin yung mga side, tapos mamaya, iiwan natin bukas to, papalaman natin yung niluluto ni Mother. Meron tayong kitchen twine, umpisa natin dito sa baba, tapos paakyat doon. Tuloy muna pala natin kay Mother. Medyo matatagalan din ako dito. Mukhang may ilalagay na naman si Mother.
Ito mga Kabs, tomato sauce. Pakuluin muna para mantika.
Yun, yung magpapapula.
Tapos sunod ko na tong bell pepper.
Bell pepper.
Oo.
Yun. Red and green, no?
Ay. Lagyan ng laurel.
Yan ang masarap na palaman, mga Kabs, dito sa ginagawa nating lechon. Hindi ko pa yan na-try. Sa balat lang naman to ng baboy eh. Walang kasaling laman yung balat. So, ang pinakalaman is yung palaman, yung giniling. Green peas.
Isusunod ko na yung green peas.
Uy.
Yan, para kaagad lumambot. Pakuluin muna natin ng konti. Lalagay ko na yung patatas at carrots.
Ganun kabilis sa mga pangyayari.
Yan.
Patapos na si Mother.
Kasi po luto naman tong patatas at carrots.
Totoo yan.
Tapos, lagyan na natin ng ano, itlog.
Pero Diyos ko, Mother.
Lagyan ko ng konting asin. Tapos, konti pang paminta.
Pag sinimer mo ng medyo matagal pa yan, yan actually okay na yan, Mother. Tapos kapag hinayaan mo pa siyang kumulo ng kumulo, dun magiging siyang nagmamantika.
Oo. Oo. Ito, oh, may mantika na.
Nagmamantikang torta. Mother, ako, titikman ko yan. Siyempre, kapag kukuha kayo ng ganito, lagyan nyo ng itlog na din para unang subo pa lang, solve ka na. Totoo yung sinasabi, Mother. Kalamansi, yung minarinade goods. Ano na lang to, Mother? Kung gusto mo nung i-enhance, lagyan mo ng M S G, lagyan mo ng patis pa.
Mm.
Depende sa iya, depende sa kakain. Pero ito, goods na. So, tapos na, Mother. Ako naman, eh, gagawa ng sisig. Magpahinga ka muna. Ilalagay ko yan sa lechon. Gawin na natin yung sisig, mga Kabs. Nakapagpabaga na tayo ng uling. Pwede na nating iusog to. Gamit natin ngayon si Aiko, ang ating flip grill. So, nagpakulo na tayo ng pisngi at saka tenga ng baboy dito. Napakadali lang gamitin ito ni Aiko. Lalagay mo lang dyan. Lagay na natin yung pisngi. Tapos naglagay ulit tayo ng tenga. Ngayon, kailangan na natin siya isara. Ibababa lang natin to. Sandwich lang natin dito. Tapos may susi yan. Ayun. Ayan, nakalock na. Tapos ang kagandahan ng grill na to, hindi mo na kailangan balibaliktarin. Medyo parang automatic na rin siya. Mas madali na siya. Kung gusto mong baliktarin, flip mo lang. Tapos ganun ulit. Pero dahil hindi pa naman luto yung kabilang side, hintayin natin. Tapos flip-flip lang natin. Balikan natin mamaya. At siya nga pala, bago yan, nag-foil din ako ng atay ng manok. Pinoil ko na siya para hindi madaling masunog. Nilagyan ko na rin yan ng dahon ng saging para mas bumango at mas sumarap ang lasa. Ilalagay natin dyan sa may uling.
Update lang mga Kabs, asahan nyo, lalakas ang apoy na ganyan dahil puro mantika po ang laman nitong pisngi at saka ng tenga ng baboy. Okay lang naman yon dahil ang sisig naman talaga ay naimbento dahil aksidente itong nasunog. Kung trip nyo yung mga sisig na medyo smoky, ako prefer ko itong ganito eh, medyo nasunusunog ng konti. Para kapag tinadtad yan, tapos hinalo-halo, smoky talaga yung lasa. Tapos tatadtarin natin lahat ng yan bago natin timplahin. Pinong-pino po na tadtad para sa sisig. Yan mga Kabs, natadtad na natin yung pangsisig natin. Ayan, ganyan lang kapino, yung sinasabi ko nga kanina dahil ganyan kami magtadtad dito ng sisig. Timplahan na natin siya, syempre, unang-una. Kailangan maasim ang sisig mo, kaya ang unang lalagay natin, kalamansi. Pwede natin dagdagan yan kung nakukulangan kayo, para lang sigurado, dagdagan na natin. Ihulog nyo na rin yung toyo. Tapos syempre, lalagyan natin yan ng paminta. Mas maraming paminta, mas masarap. Next naman, ito yung atay na binalot natin sa foil at saka dahon ng saging mga Kabs. Bubuksan na natin yan dahil ihahalo din natin yan sa sisig natin. Yan yung naging itsura niya. So meron na siyang aroma nung dahon ng saging, nakatulong din yun para bumango. So ilagay natin dyan. Siyempre tatadtarin din natin yan. Hindi na natin yan katulad nung ginagawa natin na sinusukaan natin. Ito rekta na dahil mabango na rin naman. Pampakapal, pampatexture, pampadagdag ng lasa. Kontrolin lang natin yung paglagay. Hindi muna natin ilagay lahat dahil kasi minsan pag sumusobra naman sa atay, eh, namumuti naman yung sisig. Siyempre sa sisig hindi nawawala yung puting sibuyas kaya ilalagay na rin natin. Ang gamit natin sibuyas, hindi pula kundi puti. For added kick mga Kabs, lagyan natin ng sili. At itong susunod ay hindi naman talaga lagi nilalagay, pero sa version ko nilalagyan ko nito, optional liquid seasoning, pandagdag umami para may asim na, may umami pa. Yeah mga Kabs, okay na yung sisig natin. So syempre, bago natin ilagay doon sa lechon, kailangan natin siguraduhin na tama yung timpla. At para malaman natin yon, meron kasi akong tinikman kaninang giniling, gamit ko yung sarili kong kanin, lagyan natin yan. Ito. Mm. Okay na, wala ka na i-repair. Lagay na natin siya dun sa lechon pocket natin o lechon empanada. Para siyang notebook yung pagkakagawa. Sa left, tsaka dun sa baba. Ito syempre kasi sarado na yan. Ito yung pinagfoldan. Iniwan lang natin yun sa taas kasi lalagyan muna natin yan ng palaman bago natin ituloy yung pagtatahi. Meron pantali dito kung napapansin nyo. So ganito yon sa loob, medyo maluwag. Papansin nyo wala talagang karne yan. Balat lang siya tapos konting taba. Tapos ang ilalagay na natin dyan, mismong sisig. Syempre hindi naman kailangan punong-puno to dahil pahihirapan nyo ang sarili nyo kapag pinuno nyo to dahil mahirap siyang tahiin. Siksik muna natin na para bang sako siya. Para siyang wallet talaga kung titignan, no? Or notebook. Oh. Ang ending nito ay magiging empanada.
So, syempre, kapag nililechon mo to, habang umiinit ng umiinit yung oven, yung aroma dun sa loob ay puro amoy sisig na. At sa kasalukuyan mga Kabs, ay nagpipreheat na rin po kami ng oven kasi napaka-importante sa paglilechon na bago nyo ipasok yung lechon baboy or kahit anong lechon pa yan, dapat na preheat nyo yung oven. Para pagpasok ay ready na lahat ng init. Para sigurado yung paglutong. Pinipreheat natin siya ngayon sa three eighty to four hundred Fahrenheit mga Kabs yung oven natin. Pero depende kasi yan sa oven nyo. Yung oven na gamit ko ay yung oven namin sa lechon cochinillo. So medyo malaki. So hindi ko alam kapag tinry nyo kung kailangan ba parehas tayo ng temperature dahil nagbabari yan. So kung anong oven ang gamit nyo. Yan. Sakto lang, wag nang masyadong siksikin dahil isasarapan natin to. Itutuloy natin ang pagtatahi nito. One down, one more to go. Doon naman tayo sa giniling. Dito kasi sa lechon na to, wala tayong nilalagay na pampalasa sa loob. Kung hindi, ito na mismo. Karaniwan sa lechon, nilalagyan niya ng asin, ng paminta, ng bawang. Pero sa atin, yun na yung lutong version ng paminta, asin at bawang. Ulam na siya. May kasama pang bay leaf o laurel. Talaga namang sumasabog na yung flavor sa loob. Yan mga Kabs, tulak lang natin. Hindi na natin siya masyadong pupunuin kasi yung torta o yung giniling na luto ni Mother, eh marami na kasi talaga siyang sangkap. Kaya mukhang mas mataba kaysa dun sa una. May worries lang ako dito sa pangalawa natin dahil syempre may sarsa yung giniling. Medyo tumutulo yung iba dun sa side. Kung mapapansin nyo, ayan. So, obserbahan natin. Tingnan natin kung mapapalutong natin siya given na meron siyang sabaw-sabaw sa loob. Pero bago natin isalang to, pag naglilitsyon tayo, lagi tayo may mix ng seventy thirty ng toyo at saka tubig. Bubuhos natin dito, hindi na natin babrushin yan. Mas maganda at mas even siya kung ibubuhos lang natin at papahiran sa kamay. Ganon din sa pag binaligtad mo siya. So, ingat lang sa pag-coat nito dahil minsan matapang po ang toyo sa pagkulay ng lechon. Baka naman mukha siyang sunog pero hindi naman. Depende po yan sa formula ng toyo. Napakalaking pagkakaiba po. Ngayon naman, pasok natin sa oven tapos hindi natin isasali yung tray, bali yung grill lang. Kasi ang tendency kapag sinama natin itong tray, baka kasi mag-steam siya, nagbabounce lang dun sa ilalim. Baka ito lumutong pero yung kabila na-steam lang. So ang gagawin natin, rekta na, ganito, tapos balibaliktarin pa rin natin. Lagay natin dyan ng isang oras, tapos i-check natin mamaya. Siguro aabutin to ng one hour up to one and a half hour para maging okay yan. Kasi balat lang naman ang niluluto natin dito. Wala naman siyang laman. Check lang natin kung nakuha natin yung lutong in one hour. Kuwang-kuha naman. Medyo mas may mga bubbles lang to na parang naprito. Siguro kasi ang giniling ay maraming mantika sa loob, kaya ganyan yung reaction. Pero sa sisig, pinong-pino naman siya. So pwede na natin yung pahiran ng mantika. Dito muna sa may sisig. Dito naman sa kabila. Check lang natin yung kabila. Malutong din naman siya sa kabila. So hindi na lang natin siya babaliktarin mga Kabs kasi okay naman siya eh.
Ayan. Okay na lang siya ng ganyan. Hindi lang natin siya babaliktarin para mapanatili natin na ganito pa rin yung surface ng bawat isa. Ngayon, balik na natin siya. Maghintay pa tayo ng mga thirty minutes sa oven para lang sigurado siya na lutong-luto, pati yung mga ilalim ng balat. Suma total mga Kabs, one and a half hour na po. Siyempre, pwede na dapat to, no? Kasi balat lang nga naman ang niluluto natin dito. Lagay muna natin sa tray. Pasensya na kayo mga Kabs, kung mapapansin nyo, eh, inabot tayo ng dilim. Gabi na po dun sa backyard, kaya pumasok na tayo dito sa loob. So, yan yung sisig at ito naman yung giniling. Ang ganda, parang tinapay. Maganda magiging plating niyan kung pagtatabihin natin yan sa namprik at saka lechon sarsa. Picture-picture muna tayo.
High six!
Tapos na ang picturan, mga na mga Kabs. Tabi lang muna natin itong mga sausawan. Teka. Kasi kapag in-slice natin yan, eh, baka mahulog yung mga sausawan. So ito yung sa sisig at ito naman yung sa giniling. Hiwain muna natin yung dito sa sisig. Diyos ko po. So syempre, naging empanada siya na parang unan na kanina ko pa sinasabi, ganun talaga itsura niya mga Kabs. No? Paikot muna natin, three sixty. Ayan. Tapos, yung sides. Siyempre, parang uh, may gustong kumawala sa mga tinahi, kaya may namuong mga ganyan. Pero intact pa rin. Oh, walang lumabas na kahit ano. Pagka kakainin nyo siya, kung gusto nyo siyang itry, mas maganda kung iwain nyo siya ng paganyan, paganyan, paganyan. Pero ako sa gitna. Diyos ko po. Ang bango. Ang bango ng sisig sa loob. Tapos balat lang talaga. Oh. Ayan oh. Ito mga Kabs oh. Balat, konting taba, tapos karne agad, di ba? Hmm? Okay, so nakita na natin yung sisig. Dito naman tayo sa giniling. Luto ni Mother yung toppings niyan o yung palaman niya sa loob. Medyo lumutong din naman talaga at meron pang mga pumuputok-putok dito. Sabi ko nga, baka reaction kasi yan ng mantika sa loob. Buti na lang lumutong dahil akala ko kanina hindi. Pero ito na, A S M R muna tayo mga Kabs. Diyos ko po. Ay, may itlog pang sumama. Ayan. Mas mahalimuyak to.
Sa obserbasyon ko mga Kabs, itong tortang giniling, pagkabukas ng lechon, talagang yung aroma, yung amoy, yung masarap na amoy ng ulam nyo sa bahay, yun yung sumabog sa ilong ko agad. Tingnan mo naman yung itsura. Para kang may lalagyan, tapos sinut mo lang dun sa loob yung giniling. Tapos napaka-jam-pack dahil meron niyang itlog, meron siyang patatas, meron siyang mga green peas, syempre yung karne, carrots. As in kung ano yung nakikita natin kanina, parang mas na-enhance pa. Tapos tingnan nyo naman yung ano, yung balat. Kapag ka humihiwalay yung balat dun sa kasunod niyang taba, asahan mo, napakalutong talaga ng mga ganong tirada sa lechon. Well, kung wala kayong oven, pwede rin naman tong prituhin. Rekta. Kaya air fryer, pwede din. Hindi naman kailangan na naka-oven kayo. Pero kasi ganito ang resulta kung oven siya. Kahit yung kabila, oh, ganun di tsura, oh. Parang empanada. Alam niyo yung empanada, pag binuksan niyo, di ba may mga patatas na ganyan? Ayan yun, oh. Challenging lang dito minsan. Well, madali siyang hiwain kasi malutong siya. Ang problema lang minsan yung tali kasi. Medyo hindi na kukuha agad sa isang birada lang. Isipin natin, meron tayong lechon belly roll. Hiwa pa tayo ulit isa dito, tas yun yung kakainin natin. Ito yung sisig. Naku, nawasak ko na. Okay lang yan. Mas messy, mas masarap. Okay? Ito. Gawin natin, kuha tayo dito ng balat. Tapos lagyan natin ng sisig para tayong nag-nachos, oh. Mm. Bagay siya. Kaya sa namprik. Ang pagkagat mo ng balat, sasabog yung lasa ng sisig. So para kang kumakain ng crispy lechon sisig, pero authentic yung lasa ng sisig. Tapos yung lutong niya, crunchy talaga. Hindi yung basta malutong lang siya. Yung pumuputok talaga sa lutong. Tanggalin natin to. Oops. Yan. Ito mismo yung tunog, mga kabs. Hmm. Sarap isabay sa sisig. Doon siya, alam ko na hinggit ka eh. Ito. Hanggang kita. Subukan na lang kita ha. Malinis naman kamay ko. Naghugas naman ako bago tayo nag-start. Mm. Mm, ginalikan pa yung kamay ko. <laughs>
Ano, sulit yung pag-antay natin.
Ginabi lang kami mga kabs kasi medyo, alam nyo na. Ito naman tayo sa giniling. Nahuhulog talaga yung mga itlog. Oh. Malamang mawawasak ulit to. Na-experience ko kanina. Tingnan natin. Oh, nawasak nga. Kasi walang susuporta sa kanya eh. Di katulad nung belly, di ba? May tali talaga na susundan mo lang. Yun yung ano dito, challenge. Yan. Ito ang never ko pa na-try. Nakatikim na ako ng lechon na may sisig sa loob. Pero ito hindi pa. So feeling ko talaga ito yung perfect na empanada yung example eh. Ay, Diyos ko, umuusok.
Ganun pa rin. Yun pa rin yung ulam nyo sa bahay na tortang giniling pero malutong. Nakaka-enjoy. Alam ko nahinggit ka, Perry. Hindi natin ng pasamang itlog. Tamo, lumalapit na agad si Perry, oh. Uy! Kamusta combination? Bagay, no? Di ko rin in-expect na mas okay to. To be honest, mas okay ang giniling sa loob ng lechon kaysa sa sisig sa loob ng lechon. Pero hindi naman ibig sabihin hindi okay. Okay nga to eh. Kaya lang, kapag ginawa mo to, huwag mong gagawin to. Magkakaroon ng comparison. Mas gusto ko to. Oh, si Mother nga pala. Tikman mo, Mother. Hindi ko lalakihan yung balat, no? Siyempre, si Mother yun eh. Lalagyan ko ng sisig. Tikman mo. Yan yung sisig. Hindi yan yung gawa mo. Yan yung gawa ko pag alis mo.
Mm. Masarap. Ngayon pala natikman yan ah.
<laughs> Manyaman. Masarap din, Mother, pagka giniling at saka yung ano, yung balat. Sumpa? Ito, Mother, oh. Oh, di na makaawat.
Masarap. Ang dami ko na natikman na sisig, pero ito masarap, iba.
Grabe.
Iba yung lasa niya. Kaysa tinikman ko ibang sisig na binibili sa kanto.
<laughs> Hindi, favorite, favorite lang talaga ni Mother sisig na gawa namin dito sa bahay. <laughs> Ayun, uh, salamat ulit kay Mother na pinagluto niya tayo, mga Cubs Nation, no? Pinagluto niya tayo ng giniling. Sinabayan ko lang naman siya ng sisig, tapos binalot namin ni Mother sa mga ganito. Tapos ako na lang nag-oven at naglechon. At ito yung kinalabasan. Ginabi man kami, pero successful. Okay, goods, perfect. Uh, masasabi kong eight out of ten, goods. Yung lahat-lahat ng experience natin. Ilan, ilan ranking mo out of ten?
Up to ten.
Hmm.
Git pa do.
eleven? <laughs> Hindi, kaya ako naman sinasabing eight kasi syempre ako may gawa eh. So, bias naman pa sabihin kong ten, no? eight out of ten para sa akin. Mother, thank you na. Salamat.
Salamat.
Babalik na si Mother dun sa, <laughs> sa mga anak ko.
<laughs> Salamat.
Maraming maraming salamat. Sa mga naninibago, no, na papansin ko, meron pa rin nagtatanong nasan daw si Mayor, bakit hindi daw kasali. Naipaliwanag po namin ito dun sa isang video ni Mayor, kami dalawa. Uh, eto, panoorin nyo dito sa Bistek na Bangus. Kung naninibago kayo, huwag kayong mag-alala mga Cubs. Naninibago din kami <laughs> na nandito sa Team Canlas. Pero, ayun nga, part of the changes twenty twenty-five. Happy New Year ulit sa inyong lahat. Uh, salamat sa palagi nyo pa rin pag-abang sa Team Canlas T V. At meron tayong sorpresa very, very soon. I-announce natin dito kaya sa Team Canlas page kung ano man yun uh, sa lalong madaling panahon. Thank you, thank you lahat sa inyo, Cubs Nation. As always, mahal na mahal namin kayo. Hindi lang ako, pati kaming lahat na grupo dito, pati na nasa likod ng camera, kaming lahat ay nagpapasalamat sa inyong lahat. Sana nabigyan namin kayo ng uh, bagong experience, bagong menu, bago sa amin to. Salamat sa inyong lahat. Sana napapasaya namin kayo. Muli po, ito ang Team Canlas T V na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo, huwag niyong kakalimutan, lagi niyong tatandaan. Manyaman! Keni! Nalobat siya. Bye! Peace! <laughs> Kung nagtataka kayo bakit tinapos ko agad, nalobat po si Chuwens. Wala na po siya magamit na battery. Ewan ko sa'yo, hindi ka nag-charge agad. Oh, bye-bye. Ay, ikaw na lang magtakip. Takpan mo na.
내 맘의 온기로 날 안아주겠니?